Noon pa mang kahihiwalay lang ng couple na si Pokwang at Lee O'Brien ay laging sinasabi ng komedyante na iresponsable, walang naambag sa pamilya at lalo nang nagpasiklab ng galit kay Pokwang ay noong mabalita ang may karelasyon na diumano si Lee at higit sa lahat hindi nagsusustento sa anak na si Malia. Nagtagumpay siya na mapadeport si Lee. Hindi nakaligtas si Pokwang sa mga bashers na naawa kay Lee, pero sinagot niya lahat ito at lalo nang hindi maganda ang dating sa iba namang netizens ang kanyang mga sagot na nakakasira daw ng mood, palengkera at waklas, at nakakarindi. Isang basher kasi ang nag-comment na ipinadeport pero humihingi ng sustento. Sagot naman ni Pokwang, kanino ako hihingi sa'yo? Sa embassy na lang ako magsasampa ng reklamo di sa'yo. Tanga, meron ding basher na ipapaban from entering US si Pokwang na pwede daw i-file ni Lee. Meron din naman sang-ayon at pinagtatanggol si Pokwang.